May isi-share naman ako sa inyo mga idol. Ito, may mga putol-putol akong lubid dito. Ayan, may damage oh. Papakita ko sa inyo kung paano ko idugtong ang lubid. Manood lang kayo mga idol para may matutunan kayo. Yan, ganito lang. Yan. Susunugin natin. Dapat medyo maganda ang pagkasunog niya para hindi siya maghiwa-hiwalay. Yan, ito naman na isa. Susunugin din natin yung mga dulo nila. Yan, dapat yung tsansa yung init, pag hinawakan mo, baka mamaya mas, masunog yung kamay mo. Yan. Yan, ganito lang. Yun. Yan, ganyan lang mag-umpisa. Yan. Papasok. Sunod. Pasok naman. Tatlo yan eh. Tatlong ipapasok. Sunod-sunod. Ayan. Dire-diretso. Basta may pagitan lang ng isang itim. Ayan o. May pagitan sila. Ayan o. Ayan.
Yan. Ganyan lang. Dire-diretso hanggang maubos yung pinapasok na lubid. Pag naubos yan, sa kabila uli. Yan, paikot. Ayan o. Oh. Yan, dito naman sa kabila. Ayan, sa dilaw naman tayo ipapasok namin natin sa dilaw. Yan. Ganyan lang. May pagitan siya. Puro dilaw naman ang papasukan niya. Yan. Pag natapos to mga idol, parang lubid na rin to. Yan, paikot lang ang pagpasok hanggang maubos yung itong itim na to na pinapasok natin. Ay, naghiwa-hiwalay na. Bagay, pwede na rin yan. Pwede na to mga idol. Mas maganda sana kung maubos tong itim, maipasok. Yan o. Naghiwa-hiwalay na. Yan. Sa hindi mga marunong magdugtong, ganito lang mga idol, o panoorin mo lang itong video na to. Mm. Ganyan lang. Balikan natin yung dilaw para humaba-haba. Yan. Oh, parang mukhang okay na. Okay na to mga idol. Pukpukin natin ng konti para dumikit.
Yan. Ayun, parang lubid na rin mga idol, oh. Ganun lang ang pagdugtong. Yan ang pinakamagandang dugtong sa lubid. Di, di na talaga yan bibigay. Yan. Sa nakapanood ng video na to, paki-like naman, comment, at pa-follow, at paki-share na rin. Yan, ganyan lang. Okay na yan. Oh. Okay, mga idol, God bless.